What's up mga dude? For today's video ay samahan nyo kami kung paano kami nagde-deworm o nagpupurga ng ating mga alaga. Supposed to be ay 2 months old na po tayo nag start sa kanila na magpurga o mag-deworm, no? Kaya samahan nyo kami mga ka-dude farm. So ayan, ang una nating ginagawa ay tinutunaw natin itong bastonero. Bastonero nga po pala yung ginagamit nating pampurga sa kanila, no? Liquid lang to. Kaya madali lang gawin. Bastonero, baka naman. So ayan, no, konting-konti lang, tansyahan lang din talaga, no. Siguraduhin nyo mga ka-dude farm na talagang matapang yung pagkakatimpla para talagang malinis yung kanilang bituka, no, kasi nililinis natin to. Syempre hindi naman natin nakikita kung nakakain sila ng hindi ng mga maruruming patuka o pagkain nila, no, kaya nagkakaroon sila ng bulate at hindi maayos ang kanilang butche. Ano ba tawag dyan? Di ko alam. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-dude farm ay 2 o'clock in the afternoon natin binibigay ito pahapon dahil ito yung tamang oras para sa atin na ipurgahin sila o i-deworm kasi nga pagdating ng gabi ay papahinga na lang nila to, no. Supposed to be mga ka-dude farm is ito na rin po yung pagka-fasting natin sa kanila. O ayan mga ka-dude farm, no, medyo paggabi na din sa ating farm. So ayan, nilabas na natin at tatanggalin na rin natin yan mga ka-dude farm. Huwag niyong kalimutan na tanggalin at huwag niyong ibababad sa kanila yung kanilang bastonero. At after 16 hours mga ka-dude farm, ayan na sila. Talaga naman gutom na gutom yan mga ka-dude farm, no. Diyan ay iibahin na rin natin yung kanilang patuka from Integra 1 to Integra 2. Pero diyan, pinaghalo muna natin yung 50% Integra 1 at 50% Integra 2, no, para hindi sila mabigla sa pagpalit ng patuka kasi mabibigla at magugulat sila dyan. Medyo malaki na nga po pala ang butel ng Integra 2, no. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-dude farm, talagang gutom na gutom talaga yan dalawa na yan. Ikaw ba naman na mag 16 hours <laughs> fasting kay, talaga namang magugutom ka. So ayan, no, dinamihan na nga po pala natin yung patuka nila dyan kasi 16 hours nga silang walang kain. At alam ko talaga at ramdam ko na nagugutom talaga sila dahil paglapit ko pa lang kanina mga ka-dude farm, sobrang grabe yung pagkain, yung patuka na kinakain nila, no, talagang gigil na gigil <laughs> yung dalawang yan. Ayan, nag-aaway, halos itaob na nila talaga, no. Kulang na lang magsalita <laughs> sa atin yung dalawa na yan, na ginutom natin sila. Pero malaking bagay rin mga ka-dude farm, no, ang pagka-fasting ng ating mga alaga kasi nakakalinis nga ito. Ganun din naman sa tao, no. Parang ihahalin tulad din natin sila sa tao kung tutuusin. Nagpa-fasting din para mapaganda yung daloy sa kanang ano ng dugo nila at mga bitu-bituka, <laughs> pati yung mga yung mga ewan ko ba. <laughs> So ayan mga ka-dude farm, dyan na po papasok ang ating vitamins. Ang ginagamit nating vitamins ay Bitmin Pro. Bitmin Pro, baka ano man. <laughs> Tamang-tama lang yan kasi nga halos walang laman yung bituka nila ng 16 hours. So pasok na pasok talaga yung vitamins dyan, no.
At tayo ay nagbibigay ng patansya-tansya lang mga ka-DudeFarm. Ugaliin nyo rin po ito kasi sayang at itatapon nyo nang din naman yan. Kasi hindi natin pwedeng patagalin yan dahil yung mga vitamins tulad ng sinasabi ko sa ibang video ay napapanis at hindi maganda pag naiinom nila ng panis yan, no. Maaaring magkasakit pa sila sa binigay nating vitamin. So ayan, maging hanggang dyan mga ka-DudeFarm, binigyan natin ng patukayan dalawa. Ayan, napakakulit talaga. Halos magunahan pa sila, dalawa na nga lang sila. Hindi pa sila magkandamaliw. Oh. So ayan mga ka-DudeFarm, no. After nya mga ka-DudeFarm nilang makatapos ng pagkain na yan, kung mapapansin nyo, medyo hindi na sila magalaw. Ibig sabihin, busog na busog na yan dalawang yan. Sa dami ba naman ng kinain nila, no? Kaya busog na busog sila. Hindi sila gaanong magalaw ngayon mga ka-DudeFarm. At ayan, kung mapapansin nyo, halos marami-rami yung binigay natin at konti na lang yung vitamin. So supposed to be, magandang epekto para sa kanila yung pagpupurga at pagde-deworm, no? At ugaliin natin gawin to monthly mga ka-DudeFarm, no. Actually monthly namin ginagawa to. Nag-i-start kami sa 2 months para maging malinis at maging maayos at healthy yan. So mapapansin nyo, sobrang taba naman talaga nila, no. At ayan, tinitignan ko pa nga dyan at talagang ubos talaga. <laughs> Walang tira. So ayan mga ka-DudeFarm, no, makikita nyo pati ang Between Pro. Hanggang dito na lang po ang aming video. Nawa po sana na paki-like and share nyo para at least maging updated po kayo sa susunod na aming video. At marami pa tayong i-share kung paano tayo nag-aalaga ng mga Brahma natin, no. Hanggang dito na lang po ang aming video. Goodbye and thank you!